Opiniyong mahalaga sa bayan. Isyong dapat pag-usapan. Walang atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas sais hanggang alas siyete ng umaga. Walang atrasan.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalok sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa D W A R Abante Radyo.
Haharurot na ang programang aabante sa mga kwentong motorista, mga magagandang destinasyon, safety tips, mga kakaibang motorcycle trivia. Lahat andito na! Kasama sina Abante Lady Warrior, Abante Lady Warrior, Mitch Lim, Mitch Lim, at Rockstar Rider, Rockstar Rider, Pepper Gutierrez, Pepper Gutierrez. Kaya sama ka na sa Roadside, Roadside. Dito lang sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo.
Makinig na sa hottest stories at alisin ang iyong worries. Puno ng mga kilig at twist, tiyak na hindi mo mm, mamimiss. Mag-ready na to feel the heat in your heart. Will skip a beat. Sweet, daring, and sultry. Samahan ng newest babe in town. Mm, I mean, dito lang sa programang di lang pang radyo, pang T V pa. Ito ang Tele Babe!
Narito na ang programang makikinig sa mga hinaing ng taong bayan, magbibigay ng solusyon sa suliraning medikal ng mga mamamayan at maghahandog ng serbisyong tapat para sa lahat. Tapat para sa lahat. Ito ang Ako Bicol, Ako Bicol at ang Publiko. Publiko. Serbisyo ko. Serbisyo ko. Mga problemang dinaranas ng mga kababayang nasa laylayan ng lipunan, aming tututukan. Mga hinaing at pangarap para sa mas maayos na kalusugan, aming tutugunan. Ang Ako Bicol at ang Publiko, Serbisyo Ko, ang katuwang ninyo sa bawat hakbang para sa mas maliwanag at mas malusog na kinabukasan. Ito ang Ako Bicol at ang Publiko, Serbisyo Ko. Narito ang mga kaagapay ng mamamayan, Alvin Martinez at Paulo Espiritu. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas Monday. Happy Monday mga kabante at kalusob. Welcome po sa inyong programa hanggang alauna. Kalahating oras lang naman tayo napapasok sa mga report sa probinsya sa anumang panig po ng Pilipinas today. February ten, adjust na po ng Pebrero, buwan ng mga pusa, ah, puso.
Uh, at ang atin pong uh, headlines today, may kaugnayan karamihan sa panahon.
Probinsya Headlines.
Ilang lugar sa Bicol, Palawan at Oriental Mindoro binaha dahil sa pagulan dala ng Shearline.
Probinsya Headlines.
Operasyon Baklas po ng mga illegal na campaign materials ilalarga na ng Comelec Quezon simula bukas.
Probinsya Headlines.
Pero siyempre, pag ang uh, campaign materials ay nakapaskil sa pribadong pag-aari ay hindi raw ho pwedeng pakialaman ng Comelec talaga yan. Ha? Uh, may ruling ang Supreme Court dyan. Ha? Member ng uh, Provincial Joint Security Control Center sa Davao Oriental nagpulong para paghanda naman ang parating po na national and local elections. Talagang hindi na mapigilan eh.
Probinsya Headlines.
Uh, excited na ang marami. Uh, although may ilan na umatras na uh, sa pagtakbo. Uh, may latest din, di ba? Uh, at inflation rate, mga kalusob sa Bicol. Ito pong inflation bumilis sa three point two percent nitong January twenty twenty-five.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga pangunahing headlines tampok ngayon sa Lusob Probinsya. Maganap po sa iba't ibang panig ng bansa. Live tayo sa Abante Social Media, sa YouTube, Facebook at X, yung dating Twitter. At uh, mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five.
Abante Radyo Live Report.
Unahin natin muna sa simula ng programa rin pagkatapos ng headlines ang tampok nating syudad. Nauna.
Tampok Syudad.
Oy, Maynila, oh, Manila. Ah, oh, ang ating tampok na syudad ay Manila. Ang Manila City, capital po ng Pilipinas. Ang uh, Manila ay uh, nasa National Capital Region. At siyempre, maraming barangay ang sakop po ng lungsod ng Maynila. Andyan po ang nasa eight hundred ninety-seven, Aling Pepang. Pagkadami-dami po mga barangay captain nito, eight ninety-seven sa lungsod ng Manila. Ang uh, mayor po dyan ay uh, yung lumilingon sa pangalang Maria Sheila Lacuna Pangan. Pag medyo uh, galit, yun ibang pangalan ang sasabihin mo. Pag naglalambing ka naman eh, si Mayor Honey Lacuna ang mayor po dyan. Vice Mayor niya si John Marvin Nieto. Ano ang nickname ni uh, John Marvin Nieto? Artista, di ba? At uh, siyempre, uh, Manila, Tagalog yan. Opo, ang Manila ay uh, isa sa mga pinaka Uh, magandang puntahan kung gusto mong bumalik sa nakalipas. Punta ka lang na Intramuros. At may mga magagandang simbahan din ang lungsod ng Maynila. Manila Cathedral po at San Agustin, San Sebastian, U S T Church at marami pang iba, ha? Uh, dasal-dasal lang para magkaroon ng ka-Valentine's Day, ha? <laughs> Sino dyan ang mga may asawa na? Taas ang kamay. Okay, ah, oh, meron na, ha? Sige, tirik lang ng pulang kandila, ha? Para lalong tumamis ang pagmamahalan. Sino naman dyan yung ano, may boyfriend, girlfriend, taas ang kamay. Ah, ah, alam mo na ititirik. Ah, anong, anong kulay ng kandila? <laughs> Para lalong humaba ang pagmamahalan. Hindi, pula sa mga asawahan daw talaga yan eh. Pagpapatimyas ng pagmamahalan. Wala pa naman byuda sa inyo dyan, no? Wala pa. Ay, may meron. Uh, para magka-jowa daw pula. Ah, wala, desperado na talaga. No? Hindi, joke lang po. Alam niyo naman ang pagmamahal, eh, wala yan sa, ano, eh, sa edad. Wala rin sa kung may partner ka o wala, di ba? Ah, sige, bago tayo mag-usap sa Valentine's Day, yan ang Tampok Syudad Today!
Tampok Syudad.
Stand by, Randy Minor.
Syudad.
Ganap na po alas dose kuwarenta y tres ang oras. Umaambon, umuulan, depende kung nasaan po kayong lugar. Ingat lang po mga kaabante. Hanay!
D W A R Baha Update.
Kansilado po ang klase sa ilang lugar dahil sa masamang panahon. Walang pasok ngayong Lunes, February ten sa Tacloban halimbawa, hindi po sa Ligao City sa Albay. Ang kanselasyon mga kaabante ay para sa lahat po na antas, pampubliko man o pribadong paaralan. Naapektuhan din po kasi ng mga pagbaha ang karamihan at kabilang din dyan yung Oriental Mindoro. Yan din po sa Palawan, grabe rin ang baha ha. At saka nga sa Bicol Region, iwas po tayo sa baha.
D W A R Baha Update.
Alas dose kuwarenta y kwatro, andito na ang Buena Mano Live Report.
Abante Radyo Live Report.
Malaking solar farm, oh, solar power farm, ay patatayo daw sa Laoag City, Ilocos Norte. Eh, marami na din dyan na ano, di ba? Yung mga malalaking electric fan. Umaabante sa balita, Abante reporter Randy Minor.
Lusob Report.
Abanteng Randy, kamusta na? Go!
Okay. Inaasahan na masimulan na ang pagpatayo ngayong taon sa Laoag City, Ilocos Norte, ang isa sa pinakamalaking solar power farm sa buong Pilipinas. Mahigit one hundred ektarya na lupa ang pagkatayuan nito na kaya na makapag, uh, makapaglikha ng one hundred megawatts. Proyekto ito ng Aboitiz Renewable Incorporated.
Pero bago ito maipatayo, naipasigurado naman na maayos at hindi naabuso at hindi maabuso ang lugar na pagkatayuan nito. Maipapatayo ang solar power farm sa Laoag City Sand Dunes na bahagi ng National Geological Monument o nasa protected list. Nais ng lokal na gobyerno na hindi masisira ang landscape ng sand dunes sa mga ipapatayong solar farm na kasi ang sand dunes ay isa sa pangunahing tourist attraction ng lungsod.
Mm-mm.
May koordinasyon na ang Aboitiz sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, Office of the President na nangangasiwa sa National Geological Monument, Department of Energy at iba pang ahensya ng gobyerno. Umaasa si Mayor Michael Marcos Keon na magbibigay ng maraming trabaho at, pag, at paglago ng ekonomiya ng lungsod ang solar energy farm. Nagpasalamat ang alkalde sa proyekto na magbibigay ng malaking oportunidad sa buong Laoag City at Ilocos Norte. So yan muna ang huling kaganapan dito sa Ilocos Norte. Ako si Randy Menor.
Randy, kamusta ang panahon sa inyo ngayon dyan?
Yes. Ay, uh, mainit, uh, <laughs> kasing init parang summer season dito sa Ilocos Norte.
Mainit. Oo.
Talagang uh, halos wala kang makitang uh, <laughs> ulap, Kabante.
Hindi kayo apektado ng shear line. Oo. Ay di sakto ano para sa mga gustong mag-sand dunes dyan ha. Magandang panahon pala to para pupunta dyan.
Oo, tamang-tama. Oo, tamang-tama. Uh, katunayan, eh, uh, sa araw na ito ang kapistahan ng uh, Laoag City uh, dito sa Ilocos Norte.
Mm-mm. Ah, ganun ba?
Oo, uh, ito yung Pamulinawin Festival kaya napakarami yung mga bisita ngayon di, uh, ngayong bu- buwan ng Pebrero, uh, Kabante.
Uy! Congratulations. Oo. Oo.
Hmm.
Ah, si Pangulong B B M ba kailan pupunta dyan?
Oo, uh, baka pupunta dito, baka uh, anytime daw kasi bukas dito kasi uh, dito isasagawa yung ano yung uh, unang araw ng kampanya ng uh, team ano uh, team ng Bagong Pilipinas at dito uh, pupunta ang mga senatorial candidate para mangampanya di, sa simula ng araw ng pangangampanya dito para sa na- national level.
Mm. Ah. Mm. Mm. Oo. So, dyan pala ang uh, take off nila ha para sa kampanya dahil mamayang hating gabi simula na eh.
Oo, kasi uh, taga dito si taga Ilocos Norte si Presidente Marcos kaya mas maganda siguro na dito magsimula yung ano niya, yung pangangampanya para sa mga kanyang mga oh, mga piling mga kandidato sa pagkasenador.
Oo. Pangulo. Mm. Oo. Maganda nga, oo. Oo. Labing isa, no? Labing isa. Yung isa kasi uh, umatras na o kaya hindi kasama si Imee.
Oo, oo. Mm, ah. Oh.
Oo.
Oh. <laughs> Hindi natin alam kung dadalo siya bukas dito kasi uh, ito dito naman yung baluarte niya, Hakaban.
Okay. Oo. Abangan natin. Correct. Uh, Randy, salamat po at uh, ingat ha.
Oh. Okay. Uh, ito si Randy Menor ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you si Randy Minor. Inyo po napakinggan sa Lusob Probinsya Today, mga suki natin. Standby lang, Rosa, sa Bicol naman. Uh, at least sa Ilocos Norte, uh, Ilocos area, uh, Ilocos region, walang shear line. Pero sa Bicol po, kawawa din sila doon. Talaga halos hindi pa ganap na nakababangon sa samot-sari mga sunod-sunod last year, even last year, ba? Na mga bagyo, eh, may shear line pa rin hanggang ngayon na summer dapat. Pambihira ang panahon, no? Hindi mo na maintindihan. Alas dose kuwarenta y otso. Nasa mahigit pong labinlimang persons with disability, mga kaabante, ang uh, nagkaroon ng I D, P W D I D. Ang meron na raw tinatawag na security stickers dyan sa Iloilo City, habang uh, quick response or Q R code naman para po sa legitimacy sa Bacolod. At nagsimula po yung lokal na pamahalaan nila sa Iloilo City sa paglalagay ng mga security sticker doon sa mga P W D I D. Marami ho kasing P W D I D na napepeke o dili naman kaya kung totoo, eh yung may hawak, wala namang ano, disability. Oho, maraming nagpapagawa ng P W D I D na hindi, wala namang disability. Talaga lang na may connect. Oo. Ewan ko kung paano hindi sila nakukonsensya no, no? Para lang maka-avail ng mga discount, et cetera. Nagsimula po yung uh, lokal na pamahalaan at so far okay naman na daw yung paglalagay ng security sticker sa mga P W D I D para maiwasan ang pagtuloy o ang patuloy pong pagdami ng mga peking I D. Nagreklamo raw po kasi yung mga may-ari nga ng restaurants, mga establishments dahil sa paggamit ng ilang customer ng P W D I D. Eh normal naman daw lahat. Yung sabi ng iba, malabo ang uh, paningin. Eh saka lang lumabo ang paningin nung nakita yung resibo ng babayaran. Masyadong mahal, di ba? Sus ko, giliw. Samantala, nasa labing pitong libong P W D cards naman ang nilagyan na po ng Q R code ng Bacolod City L G U. Para malamang legit ang isang P W D I D, kailangan lang pong iscan ang Q R code na nasa card. Kaya maganda po itong hakbang nila para sa security sticker at saka Q R code sa mga P W D I D na naglipana sa ngayon.
Probinsya Headlines.
Alas dose singkwenta.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutang bumili na Abante, una sa balita at Abante Tonight, mabilis sa balita. Everyday, sampung piso lang. Ito po, inflation uh, rate sa Bicol, bumilis three point two percent noong January twenty twenty-five. At ang halaga ng isang piso ay nasa setenta y singko sentimos na lamang.
Di ba ngayon kung may one thousand ka, parang ang value niya one hundred na lang. Pag nasuklian ka na bariyahan, maya-maya wala na. Sus ko giliw. Maabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Bumilis sa three point two percent ang inflation rate dito sa Bicol Region nitong buwan ng Enero. Ayon kay Ray Merhilia, Officer in Charge ng Regional Statistical Services Office ng Philippine Statistics Authority Bicol, mas mataas ito kumpara sa two point four percent inflation noong December twenty twenty-four at maging noong January twenty twenty-four na three point one percent lang. Tumaas anya ang presyo ng pagkain, lalo na agricultural products at non-alcoholic beverages. Isang halimbawa dito ang presyo ng kamatis na abot two hundred fifty pesos ang kilo. Malaki ang epekto ng weather disturbances tulad ng nararanasan naming shear line sa agricultural products. Ayon sa P S A Bicol, ang limang nangungunang produkto na may pinakamalaking ambag sa January twenty twenty-five inflation ay ang kamatis talaga na one hundred eighty-one point eight percent, karne ng baboy fourteen point four percent, upa sa bahay three point three percent, sibuyas at shallots twenty-one point two percent at talong sixty-two point nine percent. Tumaas din ang presyo ng canned goods at milk products ayon sa Department of Trade and Industry Bicol. zero point seven five centavos na lang ang halaga ng isang piso dito ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Samantala, bumaba naman sa negative six point three percent ang inflation rate ng bigas. Ang Masbate Province ang may pinakamataas na inflation rate na three point seven percent sa buong Bicol Region, habang ang Sorsogon Province naman ang may pinakamababa sa anim na lalawigan ng rehiyon. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Rosas. twelve fifty-three ang oras. Silipin nga po natin, Aling Pepang, ang headline sa probinsya section ng Abante Tonight News ngayon.
Probinsya Headline.
Police Corporal sapul ng bala sa firing range. Sus ko giliw, ano nangyari doon? Ha? Police Corporal sapul ng bala sa firing range. Report ni Jean Adsuara.
Probinsya Headlines.
Dalawang uh, drug den nabuwag ng P D E A, anim arestado. Report naman ni Dali Cabresa.
Probinsya Headlines.
Kelo tinagawan ng motor, tinodas pa. Si Edwin Guardia po may detalye niyan sa Abante Tonight sa probinsya section. Ha?
Probinsya
At Erpat binuwis ang buhay sa nalunod na anak. Dali Cabresa ni Alan Bergonia ang may hatid ng detalye niyan. Bili lang kayo na Abante Tonight News ngayon.
Probinsya Headlines.
Silipin nga natin ang uh, Abante. Nako, hiwalay ang ano ito. Mga hiwalay. <laughs> Ha? Oo nga, no? Oh, laman ng social media. Ang dami naghihiwalay sa mundo nila, Ogie, no? Pangklase talaga, oh. Ano bang number meron ka dyan? two two four? May two two four ka dyan? Today, tomorrow, forever? <laughs> Ibang klase. Buti na lang si John Mayton, tapat eh. No? Nag-iisa lang. Uh, parang uh, kung ang uso ngayon sa N B A, trade in, di ba? Palitan ng players. Okay, sa showbiz, siyempre, hindi nawawala ang palitan din. Pangklase ang panahon ngayon mga kabante, ha? Ah, magba-Valentine's Day pa naman, ha? Pag pumili ka, yun na talaga yun. Di ba? Kahit anong mangyari. Uh, manahin nyo si Ian Veneracion. Uh, madaling mambabae. Pero mahirap po na kapag ka nakapasok ka daw dyan, dapat nagde-decide ka talaga. O sige, wag na tayo mag-uusap tungkol dyan. Maraming tinatamaan. <laughs> Ah, okay na si Edwin. Samantala,
Probinsya Headline.
bestado po ng Department of Migrant Workers sa isa man ng hindi otorisadong recruitment operation na maguro sa isang hotel dyan sa Cebu City para ipadala sa Alaska, U S A. Naging uh, laman po ito ng mga balita dito at nag-inspeksyon nga ang D M W, ang uh, Department of Migrant Workers, sa operasyon po nila natuklasan walang letter of authority o L O A. Dahil dyan, pinatigil po ng uh, departamento ang recruitment operation nito kung saan mula sa Visayas at Mindanao ay ilang mga daang-daang aplikante pa. Nanawagan po ang D M W na isumbong sa kanilang tanggapan ang anumang uh, mapag-a-apply ninyo na walang kaukulang permit nagre-recruit sa inyong lugar.
Probinsya Headlines.
Dalawang aktibong kasapi po ng N P A sumuko sa Masbate. Maabante sa balita, Abante Reporter Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Abanteng Edwin.
Yes, Kabady, magandang sa inyo dyan.
Thank you.
Sumuko sa tropa ng Revitalized Police sa Barangay o R S P B na nakabase sa Eastern Capsay, Baleno, Masbate ang dalawang miyembro ng rebeldeng grupo. Ayon sa ulat ng Masbate First uh, P M F C, ang mga sumuko ay pawang mga miyembro ng Milisyang Bayan o M B na napapabilang sa K L G North S R C four sa ikalawang distrito ng Masbate na hawak ng isang Kajesmar. Ang pagtiwalag ng mga ito at direktang pagsuko sa pulisya ay bunga ng puspusang paglulunsad ng Revitalized Police sa Barangay o R P S B na naging uh, daan umano upang hikayatin at uh, kumbinsihin na sumuko ang mga katulad nila na ayon sa lokal na P N P ay mga biktima ng panlililang ng kasinungalingan ng New People's Army.
Malaking dahilan sa naturang pagsuko ang mga programa at plano ng gobyerno para baguhin ang takbo ng buhay at dalhin ang mga ito sa tuwid at maayos na daan sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Mula rito sa Masbate, si Edwin Gadia ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edwin Gadia.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday today, Feb uh, ten.
Happy birthday!
Uh, sa listahan ko, tatlo lang, Eulalio Saportesa. Happy birthday, uh, Sir Eulalio.
Happy birthday!
Uh, Michelle Bughaw, happy birthday. Uh, dalawa lang pala. Opo. At uh, syempre, huwag natin kalimutan, kahapon ay talaga naman birthday ni Ma'am Jean.
Happy birthday!
Oh, kaya walang pasok kahapon.
Happy birthday!
<laughs> Happy birthday, Ma'am Jean, ha? Bumata ka na naman po and God bless you more, ha? At sa lahat ng birthday, belated, kahapon, and today, happy birthday.
Happy birthday!
Ano bang inyong uh, sinasabi ng bolang kristal? Yung mga Aquarius na yan, Feb ten, di ba? Aquarius. Sabi sa Abante dito, pag uh, ngayon ka pinanganak, madali mong matatapos ngayon ang iyong mga task dahil malakas ngayon ang power mo o energy. Samantalahin ito at awat muna sa paghahayay. Ano to? Paghahayay. Okay. Yun, lucky number today, twelve. Yun. Kung kayo mahilig po sa basa ng kristal na basag, Feb ten, that's today. Huwag kalimutan po ang ating pasyal today. Malapit lang, pwede niyong puntahan to.
Pasyal Probinsya.
Intramuros, sa lungsod po ng Maynila matatagpuan, mga kaabante. Makasaysayang pook po ito na ang tawag ng mga uh, sosyalin, hindi naman, the world, world city. Oo, may pader. Matatagpuan yan sa gitna po ng lungsod na tinayo noong panahon ng mga Kastila bilang proteksyon laban sa mga mananakop. Ang pader po ng Intramuros ay may haba na apat na kilometro at may mga makasaysayang gusali, kalsadang bato at mga simbahan na nagpapakita po ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Diyan sa Intramuros, marami nang napasagot dyan si ano. <laughs> Napasagot, no? Ang pader po nila ay mga paboritong puntahan sa Intramuros. Ang gusto ko dyan yung Fort Santiago.
Excellent!
Isang kuta noon na may mahalagang papel sa kasaysayan po ng bansa natin, lalo tigit sa buhay ni Jose Rizal. At makita rin po dyan ang San Agustin Church, isang UNESCO World Heritage. Pinaganda na rin po somehow ngayon ang uh, San Agustin, inayos-ayos naman. At siyempre ang pinakalumang simbahan sa bansa, pati na rin po ang, uh, ang Manila Cathedral, isang simbolo rin ng Katolisismo sa Pilipinas. Bukod dyan ang Intramuros ay may mga kalsadang matatanaw, ang mga lumang bahay at istruktura, at pati na rin po yung mga museum at mga kasaysayang monumento, magbibigay daan para Matutunan natin at balikan ang kasaysayan ng Pilipinas sa panahon po ng colonization. Ang Intramuros, mga kaabante, ay isang magandang destinasyon para sa mga nagnanais makaranas ng kultura at siyempre kasaysayan ng bansa, isa sang lugar na puno ng kwento. Maliban sa kwento ng multo, dahil marami ring namatay po dyan. Pero higit dyan, masarap ang mga pagkain, magandang pasyalan, iba na ho ang panahon ngayon. Maganda na Intramuros lalo higit, ha? Huwag niyong kalimutang bumiti ng uh, bumili. Paborito ko dyan ng sorbetes. Sports Talakan. Sport Talakan, Monday and Thursday, Jerry Codinera at saka si Jerry Esplana. Ricky Baguio, thank you. At sa lahat na may birthday today, wala kayo sa listahan, happy birthday po sa inyo, ha? Ingat lang, ako si Buddy Oberas. Sa ngalan po ng buong team natin dito, nagpapasalamat, mabuhay, Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid.
Ready na ang mga classmate kaya